Mapagpalang araw po sa inyo, mga kaibigan ko, kamag-anak ko, aking mga Facebook friends. Ngayong hapon po ay pahintulutan niyo po akong mag-share sa inyo. Pag-usapan po natin ngayon kung ano ba ang panalangin. Mahalaga ba ito? Bakit? Ilang beses ba tayo dapat manalangin? Saang lugar ba dapat tayo ay manalangin? May uri o klase ba ng panalangin? Ang panalangin ay direktang pakikipag-usap o pakikipag-ugnayan natin sa ating Panginoong Diyos sa langit. Ito ay isang uri ng komunikasyon upang ating maipaabot ang ating pasalamat, paghingi ng tawad, mga kahilingan at ang ating mga hinaing. Mahalaga ba ito? Napakahalaga nito dahil dito mo maipapakita kung gaano mo kamahal ang ating Panginoon, kung gaano ka nagtitiwala o sumasampalataya sa Kanya. Kung mahal mo ang isang tao, di ba lagi mo siyang gustong makausap, makachat, makatext? Ganon din sa ating Panginoon. Kung talagang mahal natin siya, kung talagang may relasyon tayo sa Kanya, dapat tayo ay dumalangin sa Kanya. Ilang beses ba dapat tayo manalangin? Isang beses? Dalawa? Tatlo? Sa tuwing may kailangan lang ba? Sa tuwing may biyaya or tuwing pinagpala lang ba? Or di kaya sa tuwing tayo inuulan ng mga problema, mga pagsubok? Kung may taong lumapit sa inyo sa tuwing may kailangan lang, ano ang inyong nararamdaman? Sabi ng mga unang taga-Tesalonica, chapter 5, verse 17 to 18, palagi kayong manalangin at magpasalamat kayo sa Diyos sa lahat ng pagkakataon sapagkat ito ang kalooban ng Diyos para sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus. Hindi lang dapat tayo puro hingi, dapat tayo ay magpasalamat din. Saang lugar ba dapat tayo ay manalangin? Sa lugar kung saan nakapagkukonsentrate ka. Ang ating Panginoong Hesus umakyat pa ng bundok para walang istorbo. Ating mababasa sa Lucas chapter 6 verse 12, nang panahong iyon umakyat si Jesus sa isang bundok at magdamag siyang nanalangin sa Diyos. Gayon din ang sa aklat ng Mateo 26:36. Isinama ni Jesus ang kanyang mga alagad sa isang lugar na tinatawag na Gethsemane. Sinabi niya sa kanila, "Dito muna kayo at manalangin ako sa." May mga uri o klase ba ang panalangin?
Ito'y ilan lamang sa mga uri o karaniwang klase ng mga panalangin ating ginagawa araw-araw. Una, sa ating tahanan. Panalangin pagkagising sa umaga, pagkain ng almusal, tanghalian, sa hapunan, at panalangin bago matulog, panalangin papunta sa trabaho, panalangin para sa may mga sakit o sa mga may problema. Sa simbahan naman o sa isang grupo, opening prayer, preacher's prayer, panalangin sa kaloob, closing prayer o basbas. Ang panalangin po ay hindi po sinasaulo o kinakabisado, dapat po galing mismo sa ating puso. Ang Panginoong Hesus po ay may itinuturo sa ating guide bilang kung paano tayo dapat ay manalangin. Ayon sa aklat ni Mateo 6:9 hanggang 13, ganito kayo manalangin. Ama naming nasa langit, sambahin nawa ang iyong pangalan. Naway maghari ka sa amin, sundin nawa ang iyong kalooban dito sa lupa tulad ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming pagkain sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan tulad ng pagpatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. Huwag mo kaming hayaang matukso, kundi iligtas mo kami sa masama. Sabi sa Juan 14:13-14, anuman ang hilingin ninyo sa aking pangalan ay gagawin ko upang maparangalan ang Ama sa pamagitan ng Anak. Verse 14, kung hihiling kayo ng anuman sa aking pangalan, ito'y aking gagawin. O sabi ng unang Juan 5:14, hindi tayo mag-atubiling lumapit sa Kanya dahil alam nating ibibigay niya ang anumang hihilingin natin kung ito'y naayon sa Kanyang kalooban. At kung may alaman kayong hindi ko nabanggit, pakishare naman po, pakicomment po dito para naman ay aking madagdagan ang kaalaman ng inyong lingkod. God bless po sa inyo. Inabot ako ng hating gabi, mapagpalang gabi po. Naway masarap ang tulog natin mamaya. God bless po. Bye-bye. Hanggang sa muli.